Magandang araw sa inyong lahat mga palangga. Welcome back to my channel, The M G's Vlog. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Hello! Magandang araw sa inyong lahat. Thank you so much. So ito na nga mga palangga, may nagtatanong kasi, bakit si Maine ay hindi na daw pumapasok sa Eat Bulaga? Bihira. Hindi kagaya noon. Ay sa akin naman po, baka hindi na po siya ang regular kasi regular sa E A T, di ba? Ah, kasi may kapalit na siya eh. Parang pinupush talaga nila, pinapasikat nila yung anak ni Aga Muhlach. Siyempre, maramdaman mo eh, di ba? Bihira naman talaga si Minda. Bihira na talaga. So, mayroon atang dalawang beses sa isang linggo. Kasi nga, hindi na ata siya regular dyan. Kat, oh, makikita mo talaga. Oh, kung mapapanood mo, yung tatlong, yung T V J, panay sila nakasalang. Yan ang sinasabi ko. Panay sila nasa kamera. Talagang every ano segments, nandyan sila. Oh, diba? Parang hindi na nila kailangan yung iba pang host. Kasi sila na talaga ang nagsasalita. Hindi kagaya noon na bihira silang magsasalita isang beses, dalawang beses lang sila magsasalita. Yung ibang host ang nagsasalita. Diba mga palangga? Napapanood nyo? Baka hindi na siya regular dyan. Pwedeng pumasok siya, pwedeng hindi. Sa katagalan, aalis na siya. Tanggal na. Kasi parang ginagamit lang naman din nila noon yung napakasikat si Menggay. Sikat pa ba siya? Eh, hindi na rin naman pinag-uusapan ni. Oh. Yan naman ang gusto ng mga T V J. I-down yung career ni Menggay. Oh. Di ba mga palangga? So, about naman Tisoyo, huwag niyo pong paniwalaan. Mga fake nga yung mga, mga inilabas nila na yung naghiwalay lang yung ano, ng, yung KathNiel o si Alden na lang daw, pinupush nila, ang dami lang mga video na pinakita, o niligawan daw ni Alden, o pumunta daw kung ano-ano. Wala pong katotohanan yun, kwento-kwento lang po, paimi-imi, ika-ikan lang po yan ng mga nag-aano, yung mga tungaw, yung mga, mga sarswelista, para lang gusto, ang plano kasi ng mga ano na yon, gusto nilang ipapart two yung, yung Hello Love Goodbye. Gusto kasi nilang pagtambalin ulit si Alden at saka si Kathryn. Pero fake po yung mga balita na yon na wala pong katotohanan na niligawan, eh, kung ano-ano. Alam niyo po, alam ni Kathryn yan na may asawa na yan. Sinabi, sinasabi ko yan sa inyo, basta mga lahat ng mga kapartners ni Alden, kung sino-sino, pati yung sa G M A, pati yung sa, sa ano, sa Channel two, naku po, yun po ay alam na nilang may asawa na yan.
Nasabi ko na yan sa inyo mga palangga. Huwag po kayong ano, alam niyo yan kasi ganun lang yun, work-work lang yun. Pero kung anong mga ibang mga pinag-usapan, niligawan, mag-asawa, mayroon ng girlfriend bago, wala po yan, si Menggay lang. Kaya, thank you so much mga palangga. Yan lang po ang update natin. Bye!